Hello, my honey. So, ayun, mag-aano muna kami. Kukuha kami ng tubig ng asam kasama. So, baka kami sa Sindera. <laughs> So, so mamaya na lang po, honey. So, okay. Share ko sa inyo sa tindahan. Pero ngayon kukuha kami ng tubig, okay? Aro. Kuha po kami ng tubig sa labas. Kasi ganito po yung labasan namin. <laughs> Kaya so, ayun, lumabas na po kami. So, tara na. Tama natin, pag na ako mag-ano. Paano mababangga ang cellphone? Tama na. Na, ayan na yung kapatid ko. Tara na! Makichika ka pa sa ako. So, ayan. So, dito po yung lugar namin. So, ganito po yung lugar namin. So, malapit na sa bundok. And then, ito po. Ayun po yung bahay namin na color orange. Oranges. So, ayun. Dito po yung bahay namin. Sa mga madamo po yung bahay namin. Sa damuhan po. Sa damuhan po kami nakatira dyan po. Tabi-tabi po. <laughs> So, ayan. Pupunta po kami. Tapos, meron po itong parang sapa. Ito po yung nagka-cause ng cause and effect. <laughs> Nagka-cause ng baha sa amin. Luway po, luway. Ayun, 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 ayun. So, ayun. Yan po yung binibenta ng tubig ni Chuck Kelly.
Kung bumili ka sa Carol Lazaro.
Oh, okay. Kaya mo yan, Chuck Carol. Una, so, ito po. Ito po kami nakatira. So, dito po nakatira si Chuck Kelly. Dito po yan.
Nakakapagod. So, ayun. Lagi. Na kami. Sobrang nakakapagod, you know? Sobrang nakakapagod. Ano ba tawag, Kelly? Matawag ka pa.
Gago!
Babayaran na yun ni Kelly. Siya yung magbayad nun. So, nakakapagod. Kakatapos ko lang din maligo. At yun, nakakapagod ng sobra-sobra talaga naman. So, ganito na yun. Pasok na yan ang kapatid ko dyan. So, ganyan. So, ayun. Basa pa tong buhok ko kasi nga kakatapos nga lang, di ba? Ho! So, dito na tayo sa loob. I-share ko na po sa inyo yung about sa store namin. Sobrang init. As in, sobrang init. Nakakapagod. Over. Oh, tulog si mama. So, tulog. Tulog. So, dito tayo. Tulog ang mama. So, nakakapagod. So, dito yung store namin. So, dito yung store namin. So, eto yung store namin dito sa loob. Kung makikita mo, ganito yung style niya. Sobrang may kortina lang dyan. Kasi itong room na to, kwarto to dati. So, dito meron naman kami itong bagong hagdanan. Pataas na to. So, dati wala to eh. Kwarto ko to dati. So, ayun. Pasukin natin.
Many, many minutes later.
So, ayun. Nandito tayo sa loob ng store namin. Pagpasok mo dito, eto agad yung kikita mong alcohol, pulbos, napkin, diaper, ayun, panaglaba, habon. Tsaka dito sa harap yung bentahan namin, so yung mga benta. And, ito naman, yun dito. So, sa pinakataas namin, merong mga biscuit, sopas, and yung junk food. Ha. Hindi kasi to yung kilala dito masyado and bundok kasi diba tong place namin. Hindi siya masyado mabenta about sa mga ganito kasi looban na to. Hindi masyado binibili. So, ang mga binibenta namin dito, yung halos mga kailangan lang, tsaka yung mga hinahanap like mantika, like yung mga mantika, asin, yung mga importante like mga ganito, yung mga kailangan nila. Yan, mga noodles, mga juice, and then yan, yan.
Ayan, yung mga coffee, mga kailangan. Tapos wala pa kami itlog-itlog ginihanap. Tapos wala pa mamaya pa si mama mag-grocery ulit. Tapos itong mga alak. Nakikita niyo ba yan? So, yung mga alak. Ginebra, so mga ganito yun. So, basta yung mga importante lang mga toyo. Sabi ko sa inyo, toyo. So, Pepsi, patis, yung mga ganyan, yung mga hinahanap dito. So, hindi kami nagbebenta ng marami kasi hindi talaga siya totally na mabenta na sobra-sobra. So, eto, kung isa-isang araw mabebenta kami ng umaabot ng 1,500 pataas, hindi naman yun bumababa na as in, yun lagi. Tas, eto naman yung, na alam niyo na to eh, pinakita ko na to sa inyo dati pa. Ito. Alam ko alam niyo to. Ito yung freezer na nabili ko nung nandun ako sa barko na regalo ko kay mama. So, ito yun. So, alam mo nito yung mga hinahanap dito lagi. Sinasabi ko sa inyo, yellow. <laughs> So, may mga yellow and then, ayun, mga kikiam, yung mga hinahanap dito. Tapos, mga squid balls, then, hotdog, yung mga ganitong mga hinahanap. And then, dati kasi meron kami ano, ice candy. So, ayun, ice candy, ice candy dito. Ang kadalas dito hinahanap, mga yellow talaga. So, ayun po yung laman ng tindahan namin.
Sana all.
Yung mga laman niya. So, yung mga importante lang talaga. Kapag dito ka na, hindi naman talaga marami yung tao, yun lang talaga yung maibebenta natin, no? Yung mga importante lang na mga goods dyan na pwede. Tapos madaling i-share ko sa inyo yung about sa tindahan namin na itong tindahan namin, hindi ito yung ngayon lang. 5 years na po siya. Almost 6 na kasi 2015 pa po ito nag-start. So, namumula pa rin yung mata ko. <laughs> Wala, grabe. So, ayun, 2015 pa po ito nag-start. Then, ngayon po, nag-start po kami yung puhunan po namin dito is 5,000 pesos lang po. So, at means, ganun pa man, nakukompleto pa rin naman yung mga needs ng mga tao dito sa malapit sa amin. So, wala naman problema. Wala naman problema kasi hindi naman kailangan kasi minsan, kapag sobra yung groceries namin, sasayang lang, as in, minsan lumalambot na, ganun. Minsan, nabubulok na lang, so hindi naman nabibili. Kaya, hindi talaga kami bumibili ng mga ano. So, ayan. Share ko lang yun sa inyo, yung about sa tindahan namin. So, ayan. Sana na-inspire kayo. <laughs> Magtinda na lang, ano. So, ayan. Tapos, nilalagyan-lagyan na lang to hanggang sa tumarami na kahit papano. So, ayan. So, ang mga binebenta lang po namin is yung mga hinahanap na talaga ng tao. Hindi kami nag-ano talaga na hindi naman talaga kailangan kasi masasayang lang siya, lalo na marami naman yung may store dito sa labas. As in, sa looban lang kami. Kaya, maliit lang talaga itong store. Like, sari-sari or sari-sari store. Sara-sara store. So, ayun. Hindi ko na ito pahabain tong video na to kasi gusto ko talaga sagutin yung about sa puhunan na tanong sa akin. So, thank you sa tanong mo.
Miss, ayusin mo yung name mo kasi nakakahiya yung name na yan. So, sana, alam ko yung name mo eh, ikaw si Christine. So, sana mapalitan mo yan na pangalan mo. And then, bakit ba kasi tinatago mo pa yan? Wala namang masama kung gagamitin mo yung account na yan. So, ayan, thank you again for watching. And don't forget to like and share and subscribe. Bye! Peace, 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 and enjoy this video. Bye! Ang pula ng mata ko. Bye! I love you all.